Hi guys! Isa na namang recipe na sigurado akong magugustuhan nyo. Bukod sa masarap ito, hindi pa komplikado ang mga sangkap at sobrang dali pang gawin. Halika nood na hanggang dulo. Start na tayo agad. Ito po ang kumpletong listahan ng ating mga sangkap. Pagsamahin ang 2 cups na glutinous flour, 3/4 cup sugar, at 1/4 teaspoon salt, tapos haluin muna bago ilagay ang ating gata. Ilagay na natin ang ating 2 cups na gata. At ilagay na rin natin dito ang 1/2 teaspoon na vanilla at ang violet food coloring. Ilagay na ang natira pa nating coconut milk kanina. Tapos haluin na itong mabuti. Isalin natin sa nakahanda nating paglutuan. Naglagay ako dito ng parchment paper pero ito'y optional lamang. Steam natin ito sa low to medium heat sa loob ng 40 minutes or sa hanggang maluto na ito, check nyo na lang. After 45 minutes, naluto na ang ating masarap na kalamay. Cacao crisps ang ginamit kong pang-toppings. Nasa sa inyo na lang kung anong nais o gusto nyong ilagay na pang-toppings.
Subukan nyo ring gumawa nito guys, masarap ito, malambot, na may pagkalagkit at makunat-kunat. Sana nagustuhan nyo ang recipe na to, at kung hindi ka pa nakasubscribe nitong maliit kong channel pakipindot na lang ang like at ang subscribe button. Maraming salamat sa panonood, hanggang sa muli.